Ganda gabi. Kaya nakaganito, sobrang ginaw talaga. Hindi pa kami nakakasakay ng bus. Galing kami sa ano, sa Cijin Island. Dito kasi ano, hindi ka basta pwede sumakay ng bus. Meron kanya-kanyang ruta. Andito na yata yung bus. <laughs> Hindi pa? Sobrang lamig kaya nakaganito ako. Yung mga kasama ko. <laughs> Ayun, may bus on, pero di ka pwedeng sumakay dyan. Dapat dun talaga sa bababaan mo. May kanya-kanya silang ano, oras. Lamig talaga. <laughs> Ginaw. Kada limang minuto yung bus dadaan. Malayo kasi kami. Kaya pag sumakay ka dyan, bababa ka doon sa sa lugar na ano, malayo sa inyo. Tsaka may ano, may number, mga bus. Sobrang ginaw talaga. <laughs> Kanina pa kami dito eh. Galing kami sa ano, sumakay kami ng lancha. Hanggang doon sa kabila, doon oh. Ano yan dyan, barko. Ay, ferry boat.
Galing kami doon. Tapos dito sakayan ng bus. Yan, yung may sign na yan. Yan yung ma-schedule ng ano, ng bus. Lamig. fourteen degree. Tinayo ko na yung kwelyo ng ano ko. Yung kwelyo ng jacket ko. <laughs> Oh, grabe. Di pa naalis yung bus. Pero di ka pwede dyan sumakay. Ang ginaw-ginaw. Ang ginaw-ginaw. Ang ginaw talaga. <laughs> Sobrang lamig talaga. Hindi pwedeng ano, manipis lang ang suot mo dito. Wala pa na maupuan dito. Nakatayo pa lang kanina pa kami nakatayo. Tapos ang mga taxi dito, apatan lang talaga. Apatan lang ang ano, taxi. Pag lima kayo, di pwede. Nangatog ako sa lamig. Yan yung kwelyo. Kwelyo ng jacket ko. Oh, ang ginaw. Grabe. Doon sa kaya ng barko. Oh, doon.
Ginaw, ginaw, malamig. Yung kamay mo parang ano, parang galing sa freezer. <laughs> Kada limang minuto kasi yung bus. Kaya walang traffic dito eh. Yan, walang mga sasakyan. May oras kasi dito ang ano, ang mga bus. Marami dito mga motor. Ayan ang mga motor. Mga motor. Dito pa. Nangatog na ako sa lamig. Ang oras ay mag alas siyete. Grabe, naka-jacket ka na. Tagos-tagos pa rin yung ano, yung lamig.
Parahin nyo ha, baka di nyo naman parahin. Kasi makauwi. Uy.
Parahin nyo, parahin nyo.
Uy, baka yung taxi ang... Ay, po, sige.
Kumusta dyan sa atin?
Ah, taxi. Taxi na naman. Ano kakain natin? Walang kanin dun sa ano. Huwag magsaing pa kayo.
Kada limang minuto kasi yung daan ng bus.
May kanin pa kasi sa bahay.
Nalinis ng kanilang kalsada. Walang mga sasakyan na mga ano, puro motor lang yan. Oh.
Doon na lang tayo kay Edgar. Kapitan.
<laughs> Giniginaw na ang aking mga kasama. Ako din. <laughs> Nangatog na yung boses ko. <laughs> Oh. Ayan na ang bus. Thank you sa panood.